So, what's up guys? Good day sa ating lahat. Ayan, nakapila tayo ngayon dito sa Diwata Pares Overload sa Pasay City. No. Ayan, sabi ng kadate ko, mag-overnight daw kami kay Diwata. Yung pala, sa Alina Hotel pala yon.
Ang init. Ayan, oh, Diwata Pares Overload dito to. Ang pila. Dine-in. Mayroon palang overnight oh.
Tarantado sa Alina yon, bobo. <laughs> Natawa tuloy si Kuya eh.
Ah, hotel.
Sinusundan namin ah. Ah, tara, punta tayo ron.
Ibig sabihin, overnight. Overnight siya.
<laughs> Gago.
829.
Overnight.
With free breakfast.
Eh, overnight daw. Ayan, yung pala Alina Hotel. <laughs> Sa Libertad yun.
Ah, model nila si Diwata. Pagkatapos daw kumain.
Hindi, nag-ano sila. Nagbigay sila niya ng poster. Tapos yun, may promotion ng ano nila.
Eh, parang model na rin nila yan si Diwata. Pagkatapos daw kumain ng pares si Diwata, doon dumiretso sa hotel nila.
<laughs> Ibang na guys. Haba ng pila. Yung pala, ano, mabilis naman ang ano, pag ano, nagtatagal lang pagka naubusan ng plato. Wala na silang platong naka-prepare. Totoo lang guys, totoo lang tayo, no, hindi talaga masarap ang pares. Yung sabaw niya, walang lasang baka. At yung kawali naman is malalasahan mo na frozen meat siya. May kagat sa dulo, pagkain mo, malalasahan mo talaga na frozen meat siya. Malamig yung soft drinks ah.
Chicken.
Sayang ang pagod sa mga pupunta dyan.
Dapat nag-order ka ng online. Pwede. Oo. Pwede.
Bago tayo pumunta dyan from Las Piñas to World Trade Center.
Online. Tapos, Hindi ko alam ba.
Kasi sa likod ng World Trade Center yung ano yan.
Ah, may bulalo din.
Kaya masarap pa yung mga pares talaga ni Diwata.
May pila naman pala eh.
Mabait.
Gaantay lang na.
Dapat kung ano ka na, namili ka na para mamaya ka
Pwede naman ihabol lang yan eh.
Pinakuluan lang Celery. Tinimplahan ng toyo. May lagyan siguro ng aji ginusa. Ganun lang, pero yung lasa ng baka, amoy ng baka, lasahan. Panis.
May bulalo din, be. Lagay mo na yan.
Hmm?
Lagay mo na.